Good morning mga boss. So welcome back sa ating YouTube channel mga boss. So karon mga boss, ah atong silipon no ang tumbungas durian. Ah, uh, gwapo kayong panahon no kay gabi uh, giulan ta. So nakasuyop na pud og tubig atong mga mga bag-ong gitanom. Ah, uh, kuan magud nagtanom ta og bag-ong kuan kanang seedling sa durian. Katong ipakita nako sa inyo mga boss, atong napalit namo na one fifty no. So nagpuna ko sa area og kuan upat ka buok, upat ka buok ato. <clears throat> So karon mga boss, ah <clears throat> uh, ipakita nako sa inyo mga boss katong mga durian sa una mga boss na katong gagmay pa mga boss, katong gisprayan sa una. So, karon dagko na siya mga boss. So mao na ni siya mga boss oh. <clears throat> Ah, boss. Nangimbitay na siya no. Mo siya og. So grabe. Grabe kuan <clears throat> pakapit sa atong mga durian no na di matagak. Oh, dagko na siya mga boss. Tara. <clears throat> So mao na ni siya mga boss katong mga gipakita nako sa inyo ah. Gi-update di mo kung unsa na porma no. O nangatagak ba tanan o gikapit ba siya. So gamit kay ito atong akong gipang istorya sa inyo mga boss. Katong pangpakapit mga boss. <clears throat> Atong mga pulyar na gigamit nato. Ah, sundan lang to ninyo no. Na mao lang katong wala kakita, katong makita ning videohan ni. Uh, pag-explore lang mo sa akong YouTube channel no, na dito daghan ta gipang-upload about sa pag-spray sa durian, pag-abono, pagtanom. So grabe kanindot to. No, dagko na kay taas oh. No? So kana siya mga boss, mga two months na lang ana no, harvest na ta no. Harvest na na. So inaana ka nindot ang kuan no, ang magtanom og durian. Ah, buhaton lang, mag-spray lang ka taga bulan. O tan-aw nimo na mga insekto, kinsinas ka mo spray. So karon mga boss, ah uh, napakita na nako sa inyo mga boss katong mga bunga sa durian no. Ah, karon mga boss, musuri ta sa kuan no, katong mga bag-o nato gitanom na durian. Ah, nindot kayo mga boss kay pagtanom nato mga boss, pagka gitanom nato mga boss pagkahapon no, pagkahuman, pagka gabi eh, niulan. So wala ta kabisbis pagkaugmas buntag no kay basa man ang kuan ang yuta.
Ano, mapansin nyo mga boss, kakawan siya no. Pero natay durian diya mga boss. Sa tunga mga boss. Inana atong strategy diri mga boss kay maabot ang panahon mga boss na gani mga kakao mugulang ni siya. So nay mga durian na nitubo no. Mote mo puli. So mo lang nagtanom ta sa mga tunga sa kakao. Now, tay durian ri oh. Tay durian diha, diha nagtanom ta diha no. Simbakilid na pero nagtanom ta. So diri mga boss, <clears throat> ah kani sa una wala ko'y plano na tamnan ni ko ano kanang durian no. Ay mo lagi bagnot kanya bakilid. So kauna ta na nindot day ang durian sa kuano kanang bakilid. Mo ni atong natanom bag-o. Dati mga boss na diri gitanom nako kani. So namatay siya, mo atong gipunaan na to no. So mo na ni, mo ni atong gipunaw. Mao na ning tong gipalit nato na tag one fifty mga boss. Na mga boss oh. Ah, mao na na mga boss. So mo ni siya boss no. So atong atong gitanom kay nagpuna ta kay sayang kayo ang adlaw nagdagan tapos nindot ang panahon kay ting-ulan. So mao ni oh. Atong gibuhat, ah, nagtuyok ta diha ano, nagkalot ta diha og para sa durian, tapos gibutangan nato, naggipaupuan nato na no og kanang commercial fertilizer complete og urea, tapos nagbutang pud tag organic diha no, gisabay nato, tapos gibungkal natong kilid kay para dali lang ma-expand ang iyahang kuan, iyang gamot. <clears throat> So mo na oh. So mapansin ninyo na atay kuan diri, na atay sani kaning lukay. Ang purpose ana mga boss kay kuan no, kanang shade sa init para dili ma-direct atong durian sa init no, para dili ma-dehydrate no. So naay makatabon-tabon. Oh, di ba? Nindot kayo. So magduha ka adlaw na ni no. <clears throat> Nya kani nganong gikta na to ni og silupin. Ang purpose ana mga boss kay taas man gud atong seedling no. So kung taas imong seedling, once na mohangin, ah mao na nay problema no, magana-ana ang durian. So mao na kamatyan sa durian no. So mao nang gikta na to og puti na silupin. Panig mo hangin dili siya molabyog-labyog. So proceed ta mga boss sa isa ka gitanom ta na durian no. Puntay lukay. Tapos mo na tong durian na gitanom. So atong gibuhat same, pro, same procedure, same process no. Araw.
So gwapo kay itong napalit na similya mga boss. Kay gulang na ang dahon. Uh, di na siya kung sidling siya ang kuan man gud inani man gud tong uban. Inani ang dahon. So nay tendensiya na na dungupon siya og insekto no. Kay tungod kay ang insekto ang ginapuntarya na kay kanang mga mga bagong usbong kay na dahon no. So once na iguon ang insekto, ah, di na healthy ang si ang atong gitanom. So mamatay pa jud siya no. And di na na magsagol ang mga fungicide tungod sa insekto no. So kani di na ni siya igo no kay gahi naman, di naman sila kadulot ana no. So mao na nipalit og gulang-gulang na na durian kay para sure jud ta na mabuhi. So karon proceed ta sa, sa kuano sa ikatulo na gitanom nato kay bali upat ni kabuok ang gitanom nato diri no. Gipuna nato. So mapansin niyo nakaagi tag durian na gitanom nato. Oh, ato gyapon gi-cultivate ang yuta no. At ang purpose ng cultivate nato ang yuta mga boss kay para ang ugat dali ra maka-expand no. Humok. Humok siya ang yuta. Diri, anong punta diri? Ah, tapos punta durian daw. Ay gamay pa na. Mag two months pa na siya no. two months, three months. Ah, durian diri. Yan, durian. So ato na ta sa ikatulo no. So mao ni ikatulo na to gitanom mga boss. Pansin niyo mga boss. Oh, ang yuta. Kay bungkal jud nato no. Tapos mao ni oh. Grabe kanindot sa seedling na napalit nato no. Wow kayo. Baga kayo og dahon no. Baga og dahon. So kana kana siya once gig ulan kana siya muhumok na na siya no, kana mga tibugol no. Pwede mo anaon na oh. Muhumok na siya, mubunbun na siya no. Oh, mao ni ato ikaupat na gitanom. So mapansin niyo mga boss, gagmay siya dahon no, pero green na pud kay ang dahon no. So kani siya mga boss, dili ni siya puyat. Uh, ang variety ani D one oh one katong bag-o ni sikat karon na variety sa durian no. Na ang istorya mao pinakalami na durian. Pero di bas dili pud siya kayo mga export no kay dili kay siya baga og panit. Tama lang. So nganong nagtanom ta ni D one oh one mga boss? Ang main purpose na to ani mga boss kay para kani mo gud ang unod ani kay golden yellow no. So nag-ingon tong nagbaligya sa tuwa na magbutang daw ta ani sa mga puyat. Kay katong mga green puyat, ang mga unod katong dili kay golden yellow, ah, mapulinit no, matakdan ani kay golden yellow ang unod ani. So matakdan siya, mo nang gipatunga na to siya nagtanom ta ani. Kay nindot biya ang durian kung golden yellow ang unod no.
So nindot kayo, mo gyapon tong process sa kuno sa pagtanom diri no. Yan naa gyapon tay lukay, diba? So inana lang mga boss.